Pusa mo.
Nandito tayo ngayon sa isang
Kahapon mo pa pinapakuluan dugo mo.
bale pumipick up ako ng mantika, palm at saka ng coconut.
Grabe ka naman, Manong. Bibili lang ako kagaya ng ibang customer. Ano bang sinasabi mo dyan?
Kaya ito si Kuya talagang super bilis niyang magtali ng mga
Sige lang, manlinlang ka pa. Hindi mo ako madadaan sa
bote eh, oh. Oh, expert na siya.
Nakita mo naman ang tungkod na to, di ba?
Ang bilis talaga eh, oh.
Alam kong nararamdaman mo kung anong klaseng baston ang hawak ko.
May background pa tayo, oh.
Huwag mong hintayin na gamitin ko yata sa'yo.
Nakikinig siya ng radyo.
Baka mamaya. Dahan-dahan itong umatras. At buntong hininga ang binata bago hinarap ang dalawa.
Oh. Oh? Expert na talaga si Kuya sa pagtatali eh.
Kasalanan mo na destino sa malayo ang dulo.
Oh.
Kaya hindi ka muna makakita.
Oh.
Pero hindi ibig sabihin nun makakalaya ka sa amin. Nakita ko kung paano kang tumitig kay Adora. Parang pagmamay-ari mo na. Kung makatitig, parang tutunawin.
Ayun, yung pala may last na ano, para mahigpit ano.
Oo nga. At saka hindi magkakagusto si Adora sa'yo.
Galing ni Kuya.
Masyado kang mayabang.
Ang bilis oh.
Hoy, pwede ba tigilan niyo akong dalawa? Maikli ang pasensya ko ngayon.
Ang dami oh.
Kung ayaw niyong malintikan, tigil-tigilan niyo ako, ha?
Wow, talaga naman oh. Ang bilis oh.
Lumakad palayo si Adora. Ibang direksyon ang tinalay dahil nakalimutan ang tungkol kay Adora. Pagsapit ng gabi, kumalat ang balita tungkol sa lalaking natagpuan.
Pinakang lock pala yun. Yung last.
Patay na ito ng maabutan.
Ang galing ni Kuya.
Wakwak ang tiyan. Naubusan ng dugo ang katawan. Halos mapugot ang ulo sa lala ng kagat sa leeg. Nang marinig kung saang bahagi nahanap, napailing na lamang si Adora.
Oh.
Naikuyom ang mga kamao, lalo na nang makitang paparating si Adora. Masiglang bumabati sa mga tao.
Ilang taon ka na nagaganyan, Kuya?
Papuri ang sinukli ng mga ito sa kanya na mas lalong nagpainit ng
Ha? Mahigit 10 taon? Oh, wow. Talaga naman, expert na expert na eh.
Isang at saka atay pati na rin po itong baboy.
Ang bilis eh oh.
Wika ni Adora nang makalapit.
Oh, may background pa tayo.
Wala ang ngiti sa sama ng tingin ni Adora. Hinawakan ng binata ang baston at saka ipinalandra sa harapan nito.
Ang galing eh. <laughs> Ang bilis.
Napalunok ang babae. Bahagyang napaatras. Sana lang talaga hindi ka nang gaya ng panganay.
Thank you.